Hello guys! Welcome to my video. Ngayon pala guys ay magbubukas ako ng parcel. At ang laman ng parcel na to ay tingnan nyo na lang guys. At bubuksan ko na nga siya. Akin pala ito guys. Hindi ito paninda. So yan. Abo, ang laki-laki pala guys. Oh. Oh, nakita nyo na guys. Ito po ay tumbler. Meron siyang bag. Tapos merong handle. Tapos, i-open ko lang siya guys. Meron siyang takip. Tapos, meron siyang, laki-laki pala. Mahirapan din pala ako magdala nito. 1 liter kasi yung pinili ko guys. Dapat mga 800 ano lang no. Tapos meron siyang libreng brush. Para sa mga, ayan oh, para maabot. Pwede ko rin gamitin para pang-brush sa straw ng tumbler ng anak ko. At sa straw pala talaga to guys. Kasi meron tong straw. Ayan, pwede ganito yung pag-inom. Pero kung mga ganito, hindi pwede sa akin kasi alam nyo naman, nadudumihan, nahawakan. Ayaw ko ng mga ganon. Ika, isto ka na ina. Ang gagawin ko na lang, mabigat pala siya guys. Ito yung straw niya. Meron siyang straw. Itatakod lang. Itatakod. Pero, syempre, dahil ayaw ko ng straw, ito yung gagamitin ko. Masyado pala talagang malaki. Dapat maliit lang binili ko. Parang thermos talaga siya, oh, makapal. May paninda ako nito na 200 plus guys, mga ganito. Pero hindi siya kasing kapal siguro ng ganito. Kasi mas mura yun. Tapos ito yung bag niya. Pwede ko siyang sling bag pag may pupuntahan kami. Pero malaki siya, no? Hindi siya pwede baunan. Ayan, ito yung sling. Tapos ipapasok ko siya dito. Ay, sus. Hindi ko siya mabenta kasi mahal siya. Hindi siya pala. Ano ba yan? Kung gagamitan ng bag, tatanggalin dapat ito. Para magkasya. Pero mahirap pa din. Ayan, kumasya na. Para, ayan, sling bag ko lang siya. Binili ko talaga itong matagal-tagal para abot talaga siya ng isang gabi. Kailangan ko to kasi guys kasi tumataas nga yung acid ko. Kailangan ko pampakalma siya ng tiyan ko, yung mga maligamgam na tubig. Pero mas gusto ko minsan yung as in parang medyo mainit-init talaga siya. Hindi talaga ako hindi ako satisfied sa medyo maligamgam lang. Ayan. Tapos may laman na siya. Abo, mabigat pala guys. Pag ano lang, ganito. Gagamitan ko siya ng bag kasi Grabe, babaho galing nakin.
Natural sang litro.
Grabe, dapat 800 lang binakal. Ano guys, yung price kasi parang kaunti lang naman yung ano. Kaya malaki talaga or malaki na lang yung pinili ko kasi nga parang ano lang yung mga 30 pesos lang siguro yung lamang ng price. Tapos ito pwede din siya may handle-handle pero mas gusto ko yung bet ko yung bag. Pero syempre pag umogro bag. Yun lang, share ko lang guys. Akala ko yung imagination ko lang nito ay maliit lang pero syempre 1 liter naman. Anong klaseng expectation yun? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye! Sana i-support nyo palagi yung mga ina-upload kong video.